Ito po yung kahoy na pasumbalik. Pasumbalik po yan. Ito naman ang sinukuan. Ito naman yung kahoy na lagpasan. Pag inilawan mo yan, lagpasan. Ito naman yung tignom or pitong arkangheles. <clears throat> Hindi ko alam kung anong klaseng kahoy. Basta tignom or pitong arkangheles tawag nila dyan. Ito naman yung baong ang sobra, no? Yung tira-tira sa <clears throat> tatlong mata, isang bibig. Aray ko, kinagat na ako ng lamok. Ito naman yung kawayan, bagakay na libon. Ito, yan, magandang klase yan. Tapos, parang gumamela selis. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yan, sa gitna. Ito, sinag-araw yan. Sinag-araw. Raja Kayong Tres Pico. At alitagtag. Alitagtag yata ito. Oh, alitagtag pala to. Alitagtag na Tres Pico. Bayuko. Libon na kawayan. Alitagtag din at Raja Kayong Pulahan. Tres Pico. Mga agimat. Galit yung ano natin.